Ayan, magandang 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 umaga po. Sa kasalukuyan pong bumabayo na po si Bagyong Pepito dito po sa lumiwa po yung bagyo, nandito na po ngayon sa bandang Luzon. Signal number 4 na po kami ngayon. At ayun, shout out ko pala yung Ate Colleen, eto po, may contact na ako sa Samar. May contact na po ako kay Ate Mary Ann at eto po, kausap ko na si Ate Grace ng Samar, Calbayog, Samar. Po-forward ko na po yung GCash kay Ate Grace para po mabilan po ng gatas si Ate Mary Ann. Sandali lang po at hihintayin lang daw po. Ito na po. Ka-chat ko na po sila. Ayan. Kukunin ko lang po yung number po ng GCash nila at ipo-forward ko po ng mabilihan na po ng gatas si Ate Mary Ann. Ang lakas po ng ulan. At naglalaba din po si Kuya Au. Ito na po yung number sa may tindahan nila. Oh. Tatype ko lang po para Ate Collins, ito na po, may po-forward na po natin. Isesend ko na po yung GCash number. Ito pa oh. Ito po yung laman ng GCash ni Kuya Au. Po-forward po natin itong laman ng GCash na na-receive po natin kay Ate Colleen doon po sa Calbayog, Samar para po kay Ate Mary Ann. Yun pong nanay na halos butot balat na po. I-type ko lang po muna. Ha? Sesend ko lang po muna. Send. Paano po ba mag-send? Hindi ako marunong. Teka lang ha. Ulitin ko, ulitin ko. Send. Send, express send, ano? Enter number. Teka lang po ah. 0915 0915. Naririnig niyo po yung ulan, ang lakas ah. 0915 9141 9141 625. 091 0915 9141 Ulitin ko nga po ulit, nalilito, baka magkamali eh. 0915 0915 9141 9141 625. Ito po, 1,000.
Ito po, ah. Sesend po natin kay Ate Mary Ann. Wait lang po, tingnan sana tama. Amy A. Amy A. Amy, Amy A. Patama. Screenshot ko lang po para sigurado. Tapos tatawag po tayo sa kanila. Kaya lang, bakit gano'n? Ah, may entry code pa. Ulit, ulit, ulit po. Mahirap, mahirap. May entry code pang hinihingi. Bakit ganon? Bakit hindi makasend? Ulitin ko po, ulitin ko. 0915 0915 9141 9141 625 625 1,000. Bakit ayaw pumasok? Ganito po kaya, pumasok kaya pag ganyan? Bakit ganon? Napalpak po yata. Bakit ganon? Tingnan ko kung nag-0-0 balance na. Kung may bagyo, pati ata GCash, natatraffic. Dali lang po ah. Naglalaba din po ako ngayon habang umuulan.
Ayun. Ayun po, pumasok na. 9.0, 0.93 na lang po yung natira. Sesend ko lang po yung screenshot dito kay Ate Mary Grace. Yan, tatawagan tuloy natin kung kaya pa natin tawagan. Ang lakas na po ng ulan dito sa amin. Mimiss call ko po para marinig nyo. Mahina rin daw po yung wifi sa kanila. Nakisagap lang. Ayan, hello po. Hello po, Ate Mary Grace, hello.
Hello po.
Andiyan po, nag-send na po ako kay Ma'am Amy ng 1,000. At salam At kung sakali po, Ate Mary Grace, pagka may magpapadala po sa akin, sa inyo ko na po pararaanin ha.
Sige po, salamat po.
Kayo na po yung kukontakin ko dyan sa lugar na yan. Okay lang po ba? Ito po mga idol.
Mahina po.
Ito po, oh, ang hina ng signal nila. O, kaway ka Ate Grace. Ate Mary Grace, ayan o. Nakikita ka po sa ano. Yeah. Taga Samar Leyte po. Ay, taga Calbayog Samar po siya.
Mahina, mahina.
Mahina po yung wifi.
Mahina po.
O, ganun na lang po. Tapos, paano na lang, kung ano yung mabibili dun sa munting blessing po ni Ate Pauline. Paabot na lang po kay Ate Mary Grace. Tapos po, kung ano pa man po, babawi na lang po kami sa inyo, sa abala po sa inyo. Okay lang po ba?
Sige, okay lang po.
Tapos po, ano na. Tapos pag pinuntahan niyo po ulit, pa-video ulit kahit 3 minutes kung okay lang po. Okay lang po.
Ngayon po?
Opo, mamaya, pag dinala niyo po yung pambiling gatas, okay lang po ba?
Tapos, ano naman po ang dapat sabihin ng nanay ni Mary Ann po?
Sabihin niya lang po, thank you po. Sana magpatuloy yung yayakap kay Ate Mary Ann. Di ba? Tapos pakita niyo rin po sa video si Ate Mary Ann. Oh, eto ate, may panggatas ka na ka. Magpinsan po ba kayo? Magpinsan?
Opo, opo.
Yun. Oh, at pinsan ka mo, eto, may blessing. Magpa-thank you ka at kung darating man yung araw na may makapanood nito, oh, magpapa-thank you lang po ulit. <laughs> Ganun lang po.
Sige po, opo.
Tapos pag gusto niyo mapanood, punta lang kayo sa channel ni Kuya AU Vlog 04.
Salamat po.
Yun po yung aking channel. Sige po. Sesend ko rin sa inyo yung link.
Sige po.
Sige po. Bye-bye po. Bye-bye. Salamat po.
Bye po.
Ingat po dyan. Bumabagyo na kasi dito.
Sige po.
Signal number 4. Sige po.
Sige po. Oh, sige po, may signal.
Okay po. Okay.
Maya na lang po ulit.
Okay po.
Ayan, Ate Colleen, at sa mga mami po natin, eto, nakagawa po tayo ng kay aga-aga. Kahit po signal number 4 ang bagyo, eh nakagawa po tayo, naipahatid po natin yung pambiling gatas ni Ate Colleen kay Ate Mary Ann. Kaya update po natin kayo. May onting video po dito. Oh. Ayan po, patayo po yung video pero ididikit ko na lang po dito sa aking sinasabi po ngayon sa aking video po ngayon. Habang nag-aano po tayo, habang ano kala dito, <laughs> habang naglalaba, habang bumabagyo, at habang nagkaroon po tayo ng balita po dito kay Ate Mary Ann, nagkaroon po tayo ng contact. Salamat po kay Ate Mary Grace, pinsan po ni Ate Mary Ann. Inakyat po siya sa bundok para mapuntahan ni Ate Mary Grace. Yan, Ate Mary Grace, salamat sa pagpunta mo kay Ate Mary Ann. At ayun, i-upload ko po ito para maipakita po talaga naman yung kalagayan ni Ate Mary Ann. At ngayon, at dito naman po, umuulan. Signal number 4 na po dito sa amin. Pero ingat po tayong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. At syempre, yung ating mga mami, mga ate, mga kuyas, mga daddy po dyan sa iba't ibang panig po ng bansa, ay ng mundo. Ingat po kayong lahat. At waiting lang po natin yung video pa na iaabot na pagmamahal po na dala-dala po, na pinadala po natin doon. Ate Colleen, maraming salamat po, maraming thank you. Paano po, ibababa ko po muna ito ha, para po, alam niyo na, bumabagyo para po ma-dryan po yung labahin. Salamat po Ate Colleen at sa mga mami natin. Shout out sa ating mga kaibigan, shout out. Sana magpatuloy po yung ating gawain at sana kalugdan ng Lord na tuluyang maging tulay ng biyahe pagmamahal si Kuya Au at sa mga pagmamahal po na nanggagaling po sa ating mga kababayan sa iba't ibang panig ng mundo na yumayakap at nagpapasaya kay Kuya Au. Ingat po kayong lahat. Marami pong salamat at baka mag-live ako mamaya kung hindi mawala ng kuryente. Paano po, marami pong salamat ha. Thank you, thank you, thank you po ng maraming marami at ingat po tayong lahat. At sabi ko nga po, panonood, eto may video na tayo. Ayan oh. Eto na po yung mother niya. Hindi ko pa po siya napapanood. Pero umiiyak. Kaya lang, oh, ayan na po siya oh. Umiiyak po.
Butot balat na po talaga. Paano po at papaalam na po ako at yayarin ko na yung labahin ko, papanoorin ko po yung video na sinend po sa atin. Ayan, Ate Colleen, maraming salamat na ihatid na po ni Kuya Au kay Ate Mary Ann yung pambiling gatas na galing po sa inyong puso. Sa uulitin, Ate Colleen ng Singapore, ingat ka palagi at yun, medyo tatama rin yung bagyo sa lugar ninyo. Dito po sa amin, signal number 4 na, kaya ingat po tayong lahat. Paano po? Bye-bye! Bye-bye! Ingat po tayo. Yan po, magandang magandang araw, mga mamis, mga daddies, mga kuyas, mga ates. Ayun, may contact na po tayo dun sa kanina. Kumontak po ako dun sa Calbayog, Samar. May na-contact po tayo doon na isa sa pinsan po ni Ate Mary Ann. Ayun, nag-forward po tayo ng, teka lang po, nag-forward lang po tayo ng pambiling gatas po ni Ate Mary Ann na taga Samar, Calbayog, hanggang sa na-wrong send po ako ng GCash. Pakikita ko po mamaya yung GCash na kung saan po na-wrong send. Tapos ayun, nag-live po ako na nag-live hanggang sa nadala ko yung emosyon ko po sa pagkakamali ko. Tapos po, meron po isa po tayong kaibigan na hindi na nagpabanggit ng pangalan. "Kuya Au, papalitan natin yung pambiling gatas ni Ate Mary Ann ng Calbayog, Samar." Kaya ngayon, magsesend po ulit tayo. Mamaya pakikita ko rin po sa inyo yung kapalpakan nung ginawa ko. Hindi ko man po ano, masyado kong, ewan ko, naatat po yata ako. At nakakahiya naman po kay doon sa taga Samar. Dahil ang sabi po natin, eh, magsesend po. I-call ko din po sila para po sigurado po sa number. First time ko pong nagkamali po sa GCash number at first time ko po na, ewan ko, siguro sa hindi ko rin po pagtulog. <laughs> Kulang-kulang na po sa pagtulog. Yan, sesend po natin at kakausap tayo ng isang kaibigan. Yan, Mami, sandali lang po, Mami. Yan, mag-o-open po ako ng GCash at sana ito po hindi na pumalpak. Kasi, Opo, nandyan po sa iyo.
Sinend mo po ba yung number? Saan po dito?
Dito po sa, opo, opo.
Ito, 25 yung dulo?
Opo, yung may pangalan po ni Ma'am Emmy, Aimee.
Opo, Aimee A.
Oh. Naipalpak ko po doon sa ano, sa halip na 091591, 091592 yung nailagay ko. O, yan, Itatype ko na po, 0915
Okay po.
Pabanggit, idol.
4
41
625.
625. Labo na ng mata ko.
Sige, ulitin ko po kuya.
Ah.
0915 914 1625.
Oh, sige. Okay. Okay po, isesend po natin.
Tama?
Oh.
Tignan mo po muna kung tama.
I-check ko po muna para lumitaw yung pangalan nila kasi hindi lilitaw, di ba?
Oo, lilitaw naman din naman yun eh. Videohan mo kuya, okay lang po ba para makita ko?
Ah. Yan, teka lang po.
Ako.
Ito, idol. Oh. Yes, proceed ko, di ba?
Mm-hmm.
Ayun, oh, I me. Yan, oh, yan, oh.
Ayan.
Tapos check.
Pero double check mo yung number.
Ako isa
0915 914 1625.
1 4
Tama, no?
1, ano yun? 1625. Tama.
Kay makuri kami.
Send ko na muna. Inano ko, idol, mahal pala yung kuhanan ng GCash doon.
Gab-i ngani pirmi ak piraw.
Para po pambayad din sa internet din ni ano, ginawa kong 1-2.
Waray ako nakatinsayo kay usa man la ak.
Sige lang, sige lang. Buti na lang pala na sobra yung inano ko.
Ah. I-screenshot ko po ngayon. Ayun. Ate ano, Ate Grace, pakuha na po. I-screenshot ko muna. Ayun, eto na po. Very good na po tayo ngayon. Ah, doon po sa i-upload ko rin po mamaya. Pumalpak ako ng nakakalungkot. Pumalpak po ako ng yung Ate Colleen. Pasensya na po, pumalpak ako kanina. Pakikita ko rin po yung screenshot ko kanina, tsaka po screenshot ko po ngayon. Tapos tatawagan ko rin po sila ngayon. Teka lang ha. Sesend ko lang po muna. Mami, wait lang po ah. Sandali lang po, meron lang po tayong kakausapin saglit.
Di na maluluoy.
Ayan. Call ko lang din po ulit. Ayun, doon po sa mga gustong yumakap kay Ate Mary Ann ng Calbayog, Samar. Sana po. Yan, hello po. Na-receive nyo na po?
Lolo.
Na-receive nyo na?
Hindi ko pa po pinuntahan.
Ah, shit.
Eh, pinasa niyo na po yung ano ko, number,
Oy, opo, screenshot po andyan.
number.
Opo, ang pangalan po nung Aurelio Magtalas, yung pangalan ko po. Aurelio M.
Pakita mo kuya yung ID na na kasi tama eh.
Opo. Isinend, i-screenshot po. Sana,
Opo.
opo, opo. Pa-video po kay Nanay, ano, Merlita po ba yung pangalan? Pa-thank you lang kahit isang minuto, 2 minuto. Okay?
Imerita po.
O, Nanay Merita. O, sige na po, pakuha.
Anong pangalan kuya?
<laughs> Nanay Merita.
Na, shoutout po Nanay Nerita.
Ayun, shout out daw po. Sana po eh oh, Nanay Merita.
Nerita.
Ayun, pakuha.
Ah, Nerita. Shoutout po Nanay Nerita pala.
Hindi sila masyadong marunong magtagalog eh. Waray po kayo, di ba?
Eh, okay lang po.
Waray.
Saan po sila sa ano, Samar? Samar po, Tacloban. Kasi sa Tacloban, ano eh, waray pa doon eh.
Samar o sa Amar, Tacloban, isa lang ba yon?
Hindi, Leyte na yung Tacloban. Kaya lang, waray pa kasi salita doon kuya. Sa Tacloban.
Mm.
Saan ba sila sa Samar?
Samar, Calbayog sila eh.
Ah, Calbayog!
Mm.
Ah, hello po, ingat po kayo dyan.
Taga Calbayog po sila.
O, nadadaan po kami dyan kasi yung nanay ko eh, taga Leyte yun.
Ah.
Diyan kami nadadaan pag nakabas.
Nakakarating ka rin pala ng Samar. O, ganun na lang po.
Na ano lang kuya,
Nanay, paano na lang po.
Oo.
Babay na po muna. Pagdamutan nyo na po yung aming munting pagmamahal. Damutan nyo na po. Galing po yun sa ating mga kaibigan na gininto ang puso.
Oo. Yeah.
Paano po? Babay na po muna. Kunin nyo muna. Eh po, magbabay.
ingat po kayo palagi na yan. Sige.
Sige po, sige po.
Hindi ka lanay.
Sige po.
Niya, kukuha ko na.
Sige po, sige po. Ayan, napunuan po yung ating kalungkutan kanina. Ate Colleen, pasensya na po talaga yung pagmamahal mo na wrong send ako sa GCash. Buti na lang po, meron tayong isang kaibigan na may gininto ang puso. Napanood niya po tayo sa live. Kinontak niya po ako agad at Kuya Au, palitan natin yung na-wrong send na panggatas. Kaya salamat po sa kanya. Ayaw magpabanggit. Ayaw niya pong magpakilala kung sino po siya. Kaya eto po, muli, meron po tayong mga call. Habang nag-video po tayo about sa pagmamahal, meron po tayong sa landline po natin, tatlo yung ating mga kausap, dalawang mami, tsaka isa pong isang kuya. Kaya ayun, na-isend na po natin yung panggatas po ni Ate Mary Ann Cipriano, ata yung apelyido niya, no? Hindi po masyadong tanda at maraming salamat po sa ating mga kaibigan, mga mamis na naghahatid po ng pagmamahal para po yakapin si Kuya Au at yakapin yung mga naibablog po ni Kuya Au. Opo, maraming maraming salamat po sa inyo at eto po, may mga kausap po. Ayan po, may mga kausap po tayo sa ating mga linya. Ayan. Isa, dalawa, tatlo. Ayan, tapos nakatambay tayo sa live. <laughs> Yan po yung ating munting libangan sa loob ng bahay. Kaya maraming salamat po. Magpapaalam na rin po ako. At Sinubukan po natin i-text yung number kung saan ako na wrong send. Eh, hindi na. Nung una po, nagri-ring yung number. Nung bandang huli, hindi na. Kaya wala na po yun, sayang, ano? Bagay, baka po makatulong din sa kanya yung naipasa po natin kanina sa wrong send. Baka makatulong din po sa kanya at yung panahon pa naman po ng bagyo ngayon. Signal number 4 na po. Ayan, dun po sa kay Ate Colleen, salamat po. Pumalpak po ako kanina. Ayan, dun po sa ayaw magpakilala na nag-share. Salamat, salamat at pag-ingatan mo iyong kayamanan. Kung kaya mo pang palaguin, palaguin mo pa ng bonggang-bongga para may mayakap ka, hindi lang si Kuya Au, hindi lang si Ate Mary Ann, kundi marami pang po pwedeng mayakap. Paano, papaalam na po tayo at hahabang masyado po yung video, baka po hindi rin panoorin. Maraming salamat po, maraming salamat po sa mga yumayakap kay Kuya Au at sa yumayakap po sa biyahe pagmamahal ni Kuya Au. Hindi ko ito maaabot kung wala po kayo. Kaya para po sa akin, kung magtagumpay man po ito, hindi po tagumpay ni Kuya Au. Tagumpay po ng may mga ginintuang puso na yumakap kay Kuya Au. Paano po? Maraming maraming salamat po at ingat po tayong lahat. Ingat po tayong lahat at yun po. Bye-bye po muna.